Hindi raw makontento sa isa itong si alias Kaloy, kaya naman umiskor sa ibang babae. Aba, ayon sa live-in partner nitong si alias Kaloy na si Ellaine, nadiskubre niyang pumatol pala sa bayarang babae itong si Kaloy. Yan ay matapos na hindi raw matumbasan ang tawag ng laman ni Kaloy nitong si Ellaine. Kinukulang sa labing-labing sa romansahan, yan ang sumbong po sa atin nitong si Ellaine ng Antipolo, Rizal. Ellaine, magandang tanghali sa'yo.
Hello po, good afternoon po.
Mm-mm. Puntahan na nga natin itong uh, kwento mo na itong uh, ka-live-in partner mo ay nadiskubre mong pumatol sa ibang babae.
Opo.
Sigurado ka ba doon?
Ah <chuckles> Yes po, um, kasi this past few weeks po, ah, medyo naging, um, aloof po siya sa akin.
Baka chismis lang. Mm.
So napa na-realize ko po dahil nga po busy po ako dahil meron po akong bagong work and then kailangan ko mag-focus doon.
Mm-hmm.
Um, na-check ko po kasi sa phone niya na, um, meron po siyang kausap na babae and then later on, nung chineck ko po yung conversation nila, um, may nangyari daw po sa kanila and, um, nalaman ko din po doon na binayaran niya din po yung so dun po siya nag-start lahat.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
So, last week ko lang din po siya na-discover.
Oh. Yun, okay. So isang babae 'to, isang babae lang ang pinag-uusapan natin. Hindi naman 'yan, hindi ma- <laughs> sana, sana, sana nga isa lang, ano.
Yes, sana po isa lang din po. <laughs> Sana. <chuckles>
Mm. Ayan, pero alam niya na nadiskubre mo na itong uh, kalokohan na ginawa niya.
Opo, kasi na na last week lang po siya nangyari then nagkaroon po nag-usap po kami pero dahil, ah, ngayon po hindi po kami magkasama ngayon dahil nga po tungkol diyan sa problema namin ngayon.
Mm. Mm. Oo, dyan sa issue na yan.
Opo.
So, wala, uh, hindi kayo magka-live-in ngayon. Uwi muna, kanya-kanya muna tayong bahay. <laughs> Di ba?
Opo. <chuckles>
Ganun lang muna. At least bawas sa pagkain, bawas sa stress, lahat bawas, pati sa labing-labing. Yun nga lang, 'di ba? Pero ang sabi mo naman dito, eh hindi mo kasi uh, hindi mo raw matumbasan yung uh, tawag ng laman o pangangalabit nitong si uh, Kaloy sa'yo. Totoo ba yun? O ganun ba siya kahilig?
Op
Kasi sabi mo nga meron kang bagong trabaho na inaasikaso, inaaral, of course. Ay, eh, gaano ka na ba katagal na nagte-train dyan sa bago mong trabaho?
May bago po akong work pero nag-start po ako last week November.
Mm.
Pero since bago po ako at under probation po ako, kailangan ko mag-focus.
Aha. Siyempre, oo. Hindi pe pwedeng ano.
Eh, kailangan dahil na, na feeling ko naman po nawawalan din po talaga ako ng time about that. Kasi after work, pagod po ako, kailangan ko mag, um, pahinga and then after that, kailangan ko mag-asikaso sa bahay po namin.
<clears throat> Mhm. Yun.
So, yun po siguro yung reason kung bakit.
Oo. Ellaine, sandali, ganito.
Yes po.
Kukumustahin ko lang, ano, bago ka nagkaroon nitong panibago mong trabaho, ah, active ba ang inyong sex life nitong si Kaloy?
Okey naman po.
Mm.
Ah, masasabi ko naman po na merong nangyayari pero hindi po siya most of the time.
Regular ba ang ah, inyong paglalabing-labing noon?
Mhm.
Hindi naman sa ano, inaalam lamang natin.
Okey lang po. Um, for me regular naman po.
Mm. So ngayon medyo naputol yung ah, streak na yon dahil nga meron kang panibago. Na-explain mo naman ba sa kanya yan?
Opo, um, na-explain ko naman po kasi napag-usapan namin na since may bago akong work, para din po siya sa future namin.
Oo.
So
Oo. Ay, eto ba si Kaloy, ano bang pinagkakaabalahan sa buhay?
Um as of now po, may freelance po siya, pero hindi ko po alam kung ano po ngayon ginagawa niya.
Mm. Yan. Dahil, dahil hindi mo masagot, Ellaine, kausapin natin itong si Kaloy. Dahil nasa kabilang linya si Kaloy. Kaloy, pare, magandang tanghali sa'yo. Kaloy.
Hello, hello Kuya Poy.
Oo. Oo, Kaloy. O, ano bang pinagkakaabalahan mo sa buhay ngayon?
Ah, ayun nagfe-freelance po ako, editing po ng mga video, mga gano'n po.
Mhm. Yun. Ah, pasensya ka na, pero tinatanong ko nga kasi itong si ah, Ellaine, bago pa siya naging busy dun sa bago niyang ah, trabaho na pinagkakaabalahan dahil under probation pa lamang siya ngayon, eh madalas kayo na, alam mo na, maglabing-labing kasi ang sabi sa akin ni ah, Ellaine, eh, parang hindi niya raw kasi mapantayan yung pangangalabit mo. Hindi niya masagot palagi yung ah, gaano ba kadalas yan, yung paglalambing mo naman kay, ah, kay Ellaine?
Ayun Kuya Poy, clingy po kasi talaga ako kay Ellaine.
Mhm. Simula, mulat mula pa.
Ayun po halos Opo, live-in po kasi kami nung bago po mangyari yung ano, incident.
Yes. Oo. Yan. Oo, pero inaamin mo ba sa amin dito na talagang ah, naligaw ka ng landas at pumatol sa bayarang babae?
<clears throat> Ay, opo.
Mm.
Kasalanan ko po yun Kuya Poy, naimpluwensyahan lang din po.
Oo. Oo, nang?
Tropa.
Mga tropa po.
Ayan, mga tropa. Ito ba mga tropan to, eh, kakilala ni Ellaine?
Yung iba lang po.
<laughs> Ayan. Eh, meron bang tropa na paiiwasan na sa'yo si Ellaine kung sakasakali? Meron. Mukhang meron ah. Mm. No?
Ah, red ready naman po ako, Kuya Poy, na iwasan na yun yun kasi alam ko yung pagkakamali ko and gusto ko din humingi ng tawad talaga kay Ellaine.
Um, ah. Ayan. Mm. Yes. Yun. Pero bago tayo pumunta dyan, Kaloy, siguraduhin lamang natin to ha. Gumamit ka ba ng proteksyon nung gumamit ka ng bayarang babae?
Ah, opo, Kuya Poy.
Hmm, sigurado. Wala ka naman naramdaman na kakaiba, wala ka naman, hindi ka naman na-fall, hindi ka nag-invest ng uh, <clears throat> emosyon doon sa babaeng yun.
Sigurado. Wala po, Kuya Poy.
Trabaho lang, trabaho lang para sa kanya at sa'yo ay uh, yun lang talaga yun.
Talagang natukso lang din.
Natapos na yun doon.
Opo, yun lang po.
Ilang beses nangyari yan, Kaloy?
Isa lang po.
Isa lang. Isang pagkakamali lang. Ayan, na laman pa ni Ellaine. So, I guess, hindi ka naman din talaga madalas, ano, no? Hindi ka nagbubura ng conversation. Oh, which is a blessing in disguise para kay uh, Ellaine dahil nalaman niya yan. Pero mamaya pa tayo mag-de-decide uh, tungkol uh, dyan. Gano'n na kayo katagal ngayon na magkahiwalay nitong si Ellaine?
Halos one week na po.
Mhm. Ayan, ikaw ba eh nagsisisi na talaga dito sa ginawa mong kalokohan, pare?
Sobra po, Kuya Poy.
Mm, iniyakan mo na ba to? <laughs> Anong sinabi nung tropa mo na nagyaya sa'yo nung nalaman nila, ayan ang nangyari?
Opo. Ay, hindi ko pa po sinasabi dun sa tropa ko.
Oo. Oo, pero eh, masakit naman talaga yung uh, nangyari sa inyo. Pero mas masakit yan para syempre kay Ellaine. Ikaw ba ay mauunawaan mo na itong si uh, Ellaine? Kung sakasakali nga na kapag ka nangalabit ka, hindi pwede, pagod eh, ganyan. Mm. Mas may...
Opo, Kuya Poy. Talagang nalungkot lang din po ako kasi ayun nga po, live-in po kami, di ba?
<clears throat> Mm-mm.
So, <clears throat> tuwing nasa bahay, since clingy po kasi ako tsaka may pagka-L talaga ako. Ayun. Parang nalungkot lang ako nung nawala yung ganong moment namin.
Mm. Tatanungin ko lang sa'yo, gaano nakatagal, when was the last time na ginawa nyo ang inyong uh, S E X nitong si Ellaine?
Parang December pa po.
Mm, December o March na ngayon, 'di ba? Malayo-layo, pero nga kasi busy siya, yun ang uh, sabi niya. Okay, balikan natin muna si uh, Ellaine. Ellaine.
Hello po.
Oh, Ellaine, narinig mo naman yung pag-uusap namin ni uh, Kaloy?
Opo.
Oo, eh talagang medyo umamin, umamin na ta- sa atin talaga itong si Kaloy, ano, na uh, clingy siya sa'yo at talagang uh, sabihin mo nang uh, nanggigigil siya kapag kasama ka niya in a good way. Oo, pero ayun nga, eh lagi natatanggihan daw. Parang last year pa yung huli ninyong labing-labing.
Opo, pero dahil napag-usapan din naman na po namin yun and then nakikita rin naman po niya na madalas po akong pagod and then sabi naman niya sa akin okey lang, pero hindi ko po talaga expect na gagawin niya po yun na para para lang ma-fulfill yung desire niya, kailangan pong maghanap ng bayarin na babae para lang doon.
Mhm. Mm. Yan. Mhm. Mm, tsaka delika.
Kaya disappointed po ako sobra.
Mm. Yan. Okay. Sige, ito na ang pagkakataon naman natin, ano? Ah, Kaloy? Kaloy.
Yes, Kuya Poy.
Oo, narinig mo yung sinabing niya ni uh, Ellaine.
Opo.
Alam niya naman daw yung mga pagkukulang niya, pero uh, hindi niya lang ine-expect na talagang papatol ka na sa iba dahil sa lagi kang natatanggihan. Ikaw ba, uh, sandali, si Ellaine, Ellaine, kung, kung sakasakali ba na mapapatawad mo pa itong si uh, Kaloy, eh makaka, ma, minsan ba maka, ano to, mapapagbigyan ang kanyang pangangalabit at paglalambing sa'yo?
Yes po. Um, as of now po kasi, mas nasasaktan pa rin po ako sa nangyari.
Mm. Yan.
Pero kilala ko naman po kasi si yung partner ko po, which is si Kaloy, kung paano niya i-handle yung pagiging mag-partner namin since nag-live-in na po kami for almost a year.
Mhm. Mhm. Yeah. Okay.
Um, pag-iisipan ko po, pero sana ipakita niya rin sa sa kanya sa kanya kung, um, worth it nga ba or kung genuine nga po ba yung pag paghihingi niya ng sorry sa akin.
Mhm. O yan, mas kilala mo kung papaano magbitaw ng mga pananalita itong si Kaloy. Tingnan natin kung magmamatch doon sa kanyang ikikilos. Kaya hihingan na natin ngayon ng statement itong si Kaloy kung sakasakali nga, uh, papaano nga ba siya hihingi ng tawad sa iyo. Kaloy, ito na ang pagkakataon mo para kausapin itong si Ellaine na masama pa rin ang loob dahil nga doon sa nangyari. Kaya Kaloy, sige na, you have the floor.
Ah, ay thank you, Kuya Poy. And Ellaine, unang-una sa lahat, sorry talaga sa nangyari. <clears throat> Sobrang nalungkot lang ako kasi alam mo naman parang may problem tayo nun ta's nag-overthink ako. Di ko naisip na sobrang busy mo lang talaga at focus ka dun sa bago mong work. Then, yung goal mo talaga is para sa future natin. <clears throat> Tapos ayun, naimpluwensyahan lang talaga ako and alam ko sobrang mali yun. Kung mapapatawad mo ako, yung mapapangako ko lang sa'yo is kung ano tayo dati, yun yung ibabalik ko.
Yan. Ellaine, ano bang uh, masasabi mo naman dito kay Kaloy na humihingi na ng tawad at may mga pangakong binitiwan?
Um, hello. Sana sa lahat ng mga pangako na sinabi mo ngayon, um, magstay siya until the future. Kasi as of now, sobrang disappointed ako. Pero since alam ko kung ano ka sa sarili mo, sana maging okay siya. At since, um, alam mo na naniniwala ako sa'yo, I trust you. Um, since, um, kailangan alam mo kung ano yung tama at mali dahil malaki na tayo. Pero sana, sige, we'll, we'll see. And sana maging okay tayo. Maging okay na ang lahat.
Mm-hmm. Tsaka dagdag mo na, Kaloy, magpagaling siya. Parang inuubo kanina eh.
Ay.
Sabihin mo na, Ellaine. 'Di ba? Inuubo nun. Ganyan ba talaga siya pagka humingi ng sorry? <clears throat> Gumaganon?
<chuckles> Hindi po.
<laughs> Parang di na nakakatulog si Kaloy.
<laughs>
Kaloy, nakakatulog ka pa ba na maayos?
Hindi na po masyado, Kuya Poy.
<laughs> O yan, kasi nandahil yan sa ka... Ano, Kaloy? Ka?
Ka <chuckles>
Kalokohan mo. Sa kaelan mo. Sa kalokohan mo. <laughs> Ayan, pero uh, sige, parang medyo magaan naman yung uh, pag-uusap natin na ngayon, ano? Uh, naku, magpasalamat ka, Kaloy. Ingatan mo na. Dahil ako nakakaramdam ng second chance, pero tatanungin ko pa rin kayong dalawa, ano ba ang inyong desisyon dito sa ating H E A R T? O, half-half lang ba muna, evaluate, pero iba yung ano ko eh. Ano ba ang sagot ninyo? Anong pipiliin ninyong letra sa heart segment natin? Kaloy? Ay, si Ellaine?
Hello po.
Hmm.
Um, sa akin po, I think A and then for approve.
Up, uy, approve na approve?
Then,
Lo? Uy.
kasi kailangan po, um, kilala ko po si Kaloy and then sana, since three years na po kasi kami, sana maging okay siya kasi, um, nasa kanya na yun, nasa kanya yung trust ko, pero ngayon lang po talaga nagbago.
Hmm. Mm-hmm.
Pero we'll see. If ever second chance, wala na. Maybe
Mm-hmm. Yun. Kaloy, ano masasabi mo ron? Bo, approve na approve agad, ha?
Thank you, Elaine. <chuckles>
Mm. Pwede na raw ba siya umuwi ulit dyan? <laughs> Ta- it- itanong mo na muna, Kaloy.
I'll think about it. <chuckles>
O, ah, wala, manliligaw muna ulit ba si Kaloy, Ellaine? Manligaw muna ulit.
Pag-iisipan ko po muna.
Ayan, sige. O, balitaan nyo kami. Tapos maganda, mabisita nyo naman kami dito sa stasyon, ano? Kung sakasakaling uh, maging maayos kayo. Ha? Pwede ba yon, Ellaine and Kaloy?
Yes, Kuya Poy.
Um, sige po.
Yes po.
Mm, inuubo. Kaloy, pagaling ka. Kanina ka pa inuubo. Inom ng tubig, ha? Okay. Ay, ah, Kaloy, dito mo i-date sa amin, hindi yung kung saan-saan ka nagsususuot. Mm, di ba? Kaya magpaano kayo dito. Mm. Kaya maraming maraming salamat sa inyong dalawa, Ellaine and Kaloy, at sana nga Kaloy, ingatan mo na itong pangalawang tsansa na ibinigay sa'yo. I was really thinking na, sige, try again, susubok lang itong si uh, Ellaine, pero kita mo, ang ibinigay niya sa'yo ay yung approve na approve. Uh, which only, uh, 'di ba, which only means na talagang mahal na mahal ka rin naman itong si uh, Ellaine at wag mong sayangin ang ikalawang pagkakataon na yan.